Oh, guys, papalitan natin yung ometer ni ano ni Honda T M X one five five. Oh, para bago na. Si luma na yung dati niyang ano, yung dati niyang ometer. Palitan natin ng bago para running condition talaga. Ayan guys. Shout out kay Winston Gimungala at saka kay Brian na gumagawa.
Shout out!
<laughs> Yan. Yan ang mga magagaling gumagawa dito sa Antipolo City. Punta lang kayo dito ha. Anong pangalan niya? Dodong Motor Parts. Ayan oh. Oh. Ayan.
Dito, lahat ng, lahat ng klase pyesa natin dito sa motor.
Oh, yan ha. Pangalan ni ang pangalan ni shop ni Winston Gimungala. Dodong Motor Parts Shop. Dito lang po along Marcos Highway.
Sopo. Sopo.
Oh, yan. Ang pangalan nila oh. Yan ang shop nila. Lahat ng klase ng motor nandito. Mga pyesa ng motor. Yan. Wala na kayong hanapin pa. Nandito lahat. Kahit anong hanapin mo, nandito na lahat ng mga spare parts. Dito sa shop ni Winston Gimungala. Ayan oh, yung pangalan niya, Dodong Motor Parts Shop. <laughs> Yan yung pangalan ng shop niya. Kaya pag maghahanap kayo guys ng pyesa ng motor nyo, wala sa wala sa mga malalaking motor shop. Punta kayo dito sa along Marcos Highway, malapit sa Padilla. Ayan. Hanapin nyo lang po yung pangalan niya. Ayan oh. Yan yung pangalan ng shop nila, Dodong Motor Parts. Oh, lahat po ng klase ng motor nandito. Mga Honda, Kawasaki. Nandito po lahat ng mga pyesa. Ayan.
Pakita nyo loob, pakita nyo loob, mga pyesa.
Oh, pati yung, oh, kita nyo yung shop niya, oh. Ay, punong-puno ng ano, guys. Ng mga spare parts. Oh. Yan. Dito kayo magpunta pag ano, pag maghanap kayo ng pyesa ng motor. Nandito lahat ng klase ng pyesa ng motor, guys. Sa shop ni Winston. Ah, natutulog si boss. Baka magising. Kaya yan. Dito tayo na, na nagpagawa kay Winston Gimungala.
Ah, wala naman yan, ito mo.
Ayan yung shop nila guys. Ayan, ginagawa na po yung hmm. Oh, ginagawa na po yung ating oh.
Wala nga, ayaw lumabas eh.
Ayaw?
Hmm. Ginagawa na po yung ating palitan yung ometer niya ng bago.
Ano yung wire na bago, pre?
Oh, kasi medyo naggalis pang, oo, medyo nag-disalign yung ating uh, lumang ometer, kaya papalitan po yan ng bago guys.
Ay, ito!
Hmm. At uh, meron dito.
Ano na?
Yun. Papalitan na po ng bago ni Winston. Yan, yan. Yung ating ometer. Ayan na po. Para uh, magandang takbo. Kailangan i-running condition natin si T M X, Honda T M X one five five. Kasi ito yung ating panghanap buhay. Kaya kailangan ay running condition talaga si T M X one five five. Ayan po. Papalitan na natin ng bagong o, ometer. Ayan po, yan o. O, si Winston ang magpapalit. Ayan. Kaya sure na sure. Ito. Kaya ito yung shop niya guys, oh. Kaya kung maghanap kayo ng uh, motor parts, punta lang kayo dito sa Padilla, along Marcos Highway. Ayan. Opo. Ay, ano yung mga shop niya, oh. Lahat ng klase ng pisa, meron siya. Kaya hanapin nyo lang. Dodong Motor Parts Shop. Ayan. Ah. Kita nyo kanina? Ayan, yung aking ah, nakita na shop nila sa loob. Oh. Ayan, oh. Kita nyo. Pakita ko ulit. Ayan, oh. Yung kanilang, oh, punong-puno ng ano guys, ng mga pyesa. Yung loob ng shop nila. Kaya ayan, oh. Oh. Dito yung <laughs> dito yung oh, lahat ng klase ng pyesa nandito. Oh. Yung mga wala sa mga shop na malalaki, nandito sa kanila. Yung hinahanap ko sa malalaking shop sa Caloocan, wala doon. Dito ko lang nakita yung pyesa ng motor ko. Kaya guys, kung maghahanap kayo ng motor, ng pyesa ng motor, dito kayo pupunta. Una.
Shout out kay Kuya Black.
<laughs> Ayan.
Gawa ng Master oh.
Ayun. Oh, tulog si boss eh. Tulog si boss.
Yun,
Ayan. Ah. Oh, shout out kay Winston Gimungala, at saka kay Brian, saka kay Boss. Tulog eh. Tulog si Boss doon. Ayan. Kaya, kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, pagpapapalit ng bagong bagong ometer ng aking T M X one five five. <laughs> Ayan guys. Kaya dito kayo ha. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ayan yung pangalan niya oh, sa taas. Dodong Motor Parts Shop. Ayan. Oh, tignan mo guys, oh, pakita ko sa inyo ha. Yung mga ano nila oh. Oh, nandito lahat ng klase ng pisa ng motor guys. Oh, dalawa pala ito. Oh. Ay, dalawa pala ga, ah, guys yung